For today's video mga ka-frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng ginisang bulaklak ng papaya. At dahil nga po may lalaking papayang sumibol sa ating tinanim na papaya ay hindi po natin yan pinutol. Dahil nga po ay nagugulay ang bulaklak ng lalaking papaya. At napakasustansya nga rin po pala na rin bulaklak na are. At gamot din po are sa mga babaero ay este sa may mga luslos po pala. Ay ang nagagamot naman po na rin na luslos ay yung kasisimula pala ang hindi pa yung sobrang grabing luslos na luslos. At maganda rin po are sa mga taong may mga diabetes. Nakakatulong nga po itong mapanatili ang blood sugar level. At ito nga po ang pinakagusto ko sa lahat. Mayaman nga po ito sa antioxidant. Ay makain po ako palagi na rin at ari po ay nakakaganda. Ay sos naman. At ari nga po ang ating akunin yung bukong bulaklak. Wag na po natin akunin yung nakabukang bulaklak. Himayin po natin isa-isa yan. Wag po natin asama yung sanga. At pagkatapos nga po nating himayin yan ay ilagay po natin sa palangganang may tubig. At kagaya nga po ng ampalaya para po ay mabawasan ang kanyang pait. Ang lasa nga po pala nito ay parang sa ampalaya din at sa dahon ng ampalaya. At parang ikaw nga laang din po are, bitter. At pagkatapos nga po nating himayin yan ay tanggalan naman po natin yan ng tubig. Iasalain po natin yan dahil nga po yan ay maliliit. At magsalang na nga po tayo ng kawali at lagyan po natin ng kaunting tubig. At ilagay na po natin yung ating hinugasang bulaklak ng papaya. Dahil apakuluan po natin yan ng mga ten minutes laang. Yun po ay apakuluan natin para po ay mabawasan ang kanyang pait. At habang nga po tayo'y nagapakulo ng bulaklak ng papaya ay tayo naman po ay maghiwa-hiwa na ring mga gulay. Kaya naman po kung kayo'y may mga tanim diyang papayang lalaki ay wag na po ninyong aputulin. Dahil hindi po lahat ng lalaki ay walang silbi, ganun. Ay baka naman po mag-react yung mga lalaki dyan. Ang inatukoy ko po ay yung lalaking papaya. Ay nako, ay tigil-tigil na baya at baka kung ano pa ang maputol. At ang agawin nga po nating luto din ay katulad laang din po ng ginisang ampalaya. At masarap nga din po din ang agataan mo tapos ay alagyan mo ng tuyo. At pwedeng pwede nga rin po aring panglahok sa ginisang balatong. At pagkatapos nga po nating pakuluan niya ng sampung minuto ay atin na po yang ahunin. Atin po yang salain at lagyan po natin ng tubig. At atin po yang pigaan para po ay mabawasan ang kanyang pait. At pag napigaan nga po natin yan ay hugasan po natin yan ng mga tatlong beses. Magsalang na nga po ulit tayo ng kawali nang maisang kutya na natin yung ating karneng pangsahog. At lagyan po natin ng kaunting asin at takpan po muna natin. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, nagamantika na po yung ating panglahok na karne. At isit aside po muna natin yung karne dahil magagisa po muna tayo ng bawang at sibuyas. Ay talaga naman pong amoy palaang ay ulam na.
At ilagay na nga din po natin yung ating hiniwa-hiwang kamatis na pampakinis daw ng kutis. At pag nga po lutong-luto na yung kamatis ay ilagay na nga po natin yung bulaklak ng papaya. Ay talaga naman pong nahalimuyak ang bulaklak ng papaya at lagyan na po natin yan ng oyster sauce. Lagyan din po natin yan ng kaunting paminta at kaunting tubig. At intayin po natin yang kumulo at habang tayo nga po ay nagaintay magpakulo ay tayo po ay magbati muna na ring itlog. At ari nga pong inaluto nating ari ay simple lang pero napakasustansya. At ilagay na nga po natin yung ating lara pati na po ay yung ating binating itlog. Ay talaga naman pong nahalimuyak ang bango, parang yung nagaluto laang din po ay nakaw ay ikay makabulaan ay ikaw ay amoy usok. Ayos laang po tayong mag-amoy usok, wag laang po mag-amoy bulok at nakaw ay iba na po yun. At ayan na nga po, luto na ang ating bulaklak ng papaya at atin na po yung ahunin. Ay di baga nga ni at katulad laang din siya ng luto ng ginisang ampalaya. Lagyan din naman natin ng design. Kaya naman ano pang inaintay, sakmali na natin yan. Ay parang katulad laan din po talaga siya ng ampalaya at dahon ng ampalaya, may malalasahan ka din pong kaunting pait. Pero mas matindi po yung pait na pinagdaanan mo sa iyong pag-ibig. Kaya ari po ay nakaw ay kayang-kaya mo are. Ay parang nakain laang din po baya naman kayo ng ginisang ampalaya. At makamasarap din po talaga siyang iulam sa kanin. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!